Hindi mo naalala yung binayad natin sa motor?
Hala, andyan na yung maniningil. Ma, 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 andyan na yung maniningil.
Hala, wala pa naman tayong pera.
Anong maniningil? Wala naman tayong utang.
Hindi mo naalala yung binayad natin sa motor?
Oo nga.
Tao po. Tao po.
Sinong hinanap mo, sir?
Naningil po ako dito sa bahay na to.
Ah, dito ba? Ay, hindi naman talaga nagbabayad ng utang yan. Ganyan talaga sila. Ayaw magbayad.
Sige po.
Akala ko bayad na yun.
Wala ka namang perang binigay. Anong ibabayad ko?
Ah, basta, naalala ko, bayad na yun.
Nag-aaway yata. Sige po, alis na lang po ako.